Kami po ang pinaglilinis. Hindi yung mga
Panganay.
Hindi yung mga panganay. Yung mga bata pa talaga. Hose. Pero first time ko, joke lang.
Ay, may sabon pa dito sa tubig.
Ay, di wow.
Basta daw freshness ko.
Okay.
Tapos, basahin ko lang ito.
Ang laki naman nito. Bigat! Saan ito malaki? Dito din. Dito din. Kala ko pa maliit lang. Grabe ko dito.
May kutsara pa dyan. Ano yung visible na yun?
Ay.
May tinidor pati dyan. Papa, wala.
Yan, buti na lang, hindi yala. Oh! Ito. Kardero. Yan.
Kaldero, kala ko.
Hindi ko kasi nakalimutan pasta.
Hindi kaya. Kaserola.
Kaserolan. Kasirola.
Aray! Sabog yung sabog.
Anong kasirolan ka dyan eh?
Ito, may Nutella pa eh. Aray!
Buti ako dito para naglalaro lang. Siya nag seryoso. Saan mo to? Dito ilagay. And, grabe. And, complete and ulit. Diba? Dami pa. Linisin mo yan ha. Dapat wala akong makikita mo dyan. Saan to? Dito? Dito malaki. Ala.
Ganyan mo. Ganyan mo, para ka naglalaba. Ah, ang bigat pa tubig.
Dami.
Wow, may rice pa talaga.
<laughs> May rice. Grabe. Oh, yan. Sorry. Oh, yan. Kardero.
Iyan mo ilagay na bigas.
Rice cake.
E di kardero na. Gusto ko magchaing. Linisin ko yung tubig. Ikaw ang magtatanggal nito, ah.
Okay.
Ay, tinan mo, meron pala dito.
Pati nga rin ikaw eh.
Wala.
Sa ulo ha, meron ka?
Buhok?
Oo.
Talaga? Ha?
Oo.
Saan banda?
Tumalsik dahil doon.
Ay, wait lang.
Dali na. Mga yan. Yaman na yan.
Wait lang, punta ko lang. Dam.
<laughs> Hindi malubog.
Yeah. Ilang panghugas lang ito, may? Ay, punta dun. Punta dun. Hindi dito sa... Para naman ako naglalaba. Ako ay si Jocelyn. Kasi ako naglalaba. Joke lang. Saan to dito?
What?
<laughs>
Check ko nga.
Wala na.
Meron pa.
<laughs> Ako chilling lang.
Sabi daw, isang patak.
Para ako.
Sabi daw, isang patak, isang linis na.
Oo nga, sa ano? Sa GMA. GMA. Isang patak, malinis na agad.
Grabe ka, baka hindi pa ulit ha. Check ko nga.
Oh?
Ay, wow, madiskarte.
Ay! Huh?
O sana nandito sa atin rin, sulit lang.
Oy! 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 Alam mo na yun.
Uy, naglalaro.
Punas na ako?
Di ka pa tapos, madami pa.
Oo nga, magpupunas na muna ako. Ay, sorry. Ang hugas pa naman. Pwede mo naman itong meron pa, oh, ang dami pa.
Yan mo na. Okay, papalit ko naman itong tubig.
Ayan, padalawang banlaw na to. Okay na, patapos na kami. Yan.
Uy, sulit!
Ay, hindi pa pala.
Hindi, ano, hindi madulas.
Ingatan ko to, bubog to eh.
Ano muna?
Sulit, oh, sulit. Hindi madulas.
Magaling talaga ako maglinis. Hindi daw madulas.
Sulit.
Live eh. Live eh. Live. Live.
Ano? Video. Lalagay ko na kung ano yung lalagay.
Nagre-relax. Kiss-kissin. Mama na ako nagre-relax. Manahimik ka dyan. Kutsara naman next.
Kain na kanin.
Tatanong kung dito kailangan mo.